Hello guys, magandang hapon po sa lahat. Ayan, so sayang ang ating two six nine at two six four mga boss, no? At syempre yung ating uh, magic combi na eight six one, eight one six sa Rambol. So talagang uh, nagligas pa ang ating combination. Napakagandang combination na po. At syempre guys, ang sabi ko nga po sa inyo guys, best number po natin kanina is nine six two. Talagang naglabas po ang six two guys na best number po natin. Ating priority pair po kanina na twenty-six all in, yan po yung ating best na pamirin. Pinakauna po yan na pamirin po natin. So sa naka twenty-six all in mga boss, congrats po sa nakakuha sa two six one kahit man ang rumble sa inyo. Okay, so sayang talaga. O di bale, nakapaglasa naman po tayo ng ating uh, magic combi po na eight one six, one six. Nagbigay po tayo dyan ng uh, last two sa eight one six mga boss. So magpahabol po ako mga boss ng one combi sa ganahan lang sumabay sa alas singko po. So pang the spot, pwede po ninyo ito guys uh, tayaan po sa inyong makakaya. Pwede po ito mga boss, uh, target five hundred at rumble. Okay guys, so ito po ang ating one combination po para po sa alas singko. Pang on the spot po natin ito. Pero mga boss, i-all draw lang po natin ito hanggang sa nine P M draw. So maganda ko po ito tayaan sa alas singko at alas nuwebe. So ayan po mga boss, five hundred target, five hundred rumble po. Sa ganahan sumabay lang nitong ating pahabol pa on the spot para po sa alas singko. Good luck!